Yun. Ito na yung t-shirt. <laughs> Mga order nyo nandito na. Lakas ang hangin. Tapos meron tayong bopis. Yun. Ang labo ng camera. Punasan ko nga.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yun, no? Bopis. Ang maintenance ng may gout. <laughs> Sabi ni Nurse Bay. Salamat, Nurse Bay, ah. Parang isang order to sa ano eh. Sa ano ba to?
Karinderya.
Hindi, sa o nga, sa Seafood City. No?
Mm.
Ayun. Natikman na namin. Masarap. Ayan. Si Lani. Si Dylan. Nagtatago.
Ilan? Kumain na ng puto.
Kumain ng puto. Pakita ko nga muna yung puto na nilantakan niya. Ha, Dylan? Ilan, ilang puto kinain mo?
Tatlo na yan.
Three?
No, one.
One? Uy! Marunong din ako magsinukol. Ayan. Uy, umuusok-usok po, oh, mga kaibigan. Order na po kayo ng Cariños Puto. Hmm. Ba? Galante sa cheese, ah.
Cheese.
Galante sa cheese. Yun. Kain muna kami ng, ano ba to? Bopis. Yun. Salamat, Nurse Bay. Yan. Shoutout sa inyo. Pati kay Kuya Julian. Kain muna kami. Salamat. Nagsoli ako sa ano, sa Home Depot yan. Hindi ko alam kung kailan ko na binili yun. Parang lampas na yata ng ninety days. <laughs> Ayan, no? Yun yung sabi ko, I don't have any receipt. Ayun, binalik niya. Pero may nakalagay yung original receipt. No? one twenty-four. Ayun! one twenty-four. April, February, March, April twenty-four. Oh, abot pa. No? three months nga, three months. Ayun, no? Na, nadedetect nila, no? Ang galing. Paano nadedetect yun? Sa mga nagtatrabaho dyan sa ano? Sa Home, sa Home Depot tsaka sa Lowe's.
Siyempre, binarcode mo.
Hindi. Ang galing, di ba? Ayun. Sa ano, Rona Plus pala. Wala na palang Lowe's. Ayan. O, di ba? Bumalik sa akin, twenty-one dollars. O, ba? twenty-one dollars din yun. Yun yung ano, hindi ko napakita kung paano ko si, ano yung, yung pantakip sa kisame. Ayan. Ayan, grocery na kami. Dito maliwanag. Doon sa kabila sobrang dilim. Pakita ko. Ayan o. Tignan nyo doon o. Grabe, di ba? O, tignan nyo rin to. Si Dylan. Oh, grabe doon, babagsak yung ulan na yan. Kaya yan. Dito, maliwanag. Grocery muna kami.
Lakas ang hangin, no? Si Dylan kasama namin mag-grocery. Yung dalawa nagpaiwan. Ayun, no? One dollar. Piso lang, piso. Yung ano, wrap. Paper. Pang bake yata yan. Ayan. Oreo ni Dylan. <laughs> Tapos naka-sale to, tong tissue na to. Ayan, no. Dati siyang eight nineteen, ngayon eleven ninety-seven na lang. Kaya yun. Ayun din, no, naka-sale din to. twenty-seven cents, oh. Dating fifty-nine cents, oh. Ang daming sale ngayon, ah. Noodles, oh, twenty-seven cents. Hmm. Sino ba may mga birthday?
Walang hinog na banana. Sila, Jade.
Hmm.
Si Daryl.
Ay. Hindi ko pa nang malaglag yung cellphone ko. Tignan niyo yung mga ano, mga saging green na green. point seven nine yan. Per pound. Orange. Orange ba to? Tama. Original orange to. <laughs> Original eh, no? eight dollars. five pound. Ano ba binili nila ni? Orange ba? Ano tawag dito? Ah, mandarin. Parang kiat-kiat. Ayan, no?
Lambot.
Malambot. Masarap talaga yung mangga natin.
Paano kaya?
Sa Pilipinas, no? Mas matamis talaga. Tsaka yung hilaw, no? Ayun, no, buko. Fresh. three ninety-nine. Nyog, three ninety-nine din. Ayan, Dylan. Dragon fruit. <laughs> four ninety-nine. Asparagus, four ninety-nine per pound. Sige. Yung ano, gusto ko yung ano, maninipis. Mas masarap nguyain. Yan, yan. Sakto yan.
Parang parang ano lang. Hindi kaya.
Yung manipis siya, mas, eh, para sa akin ha.
Hindi kaya matanda.
Ayun oh, manipis. May manipis ba doon? Ito yung kaibahan, di ba? Sa Pilipinas, asparagus, di ba? Pangmayaman. Dito, makakain lang ng isang forklift operator. <laughs> Sa Pilipinas, syempre, isipin mo, di ba? Mahal yan sa S M. Yung asparagus, no? Yung ano nga doon, broccoli, di ba nung umuwi tayo? Yung maliit na isang ganun, two hundred. <laughs> Isang piraso, two hundred eh. Ayun. Kaya yun, yun lang na, kaya ma, ano, masaya rin na nakakain namin yung gusto namin dito sa ano, sa Canada. Kaya thankful, thankful na thankful.
Kulay ano, no? Bili na tayong cantaloupe, two ninety-six, oh. Dating four to eh. Minsan nagko four. Lagi pala. three o four. Oh, bili tayo. Sarap yan. Melon. Tapos lalagyan mo ng gatas, di ba? Tapos yelo. Laban na yan. O kaya gawa tayo. Ay, gawa tayo ice candy, no? Ayan, no, na melon. Ice candy. six ninety-nine, five pound ng ano, carrots. Yan, gagawa kami lumpiang Shanghai kasi may birthday sa Sabado. Sa group namin yan. Ilan ba may birthday? Tatlo, dalawa? Apat pala. <laughs> Mali ako. Ano yan? Durian. Ang galing ni Dylan. Nasa Pilipinas yan. Dylan, durian. Mm, kamatis. Tomato, Dylan. Pulang-pula, no? Pahinog na eh.
No?
Hinog na pala. Hindi pa hinog. Ayun, no? Ah, tignan nyo ah. Papakita natin mamaya may nakita ako.
Ah, this tomato? This tomato?
Oo, oh, tomato yan. Ito sibuyas, oh. Ito mami, oh, twenty. Ang dami, oh. Maliliit pa. Sana may kalahati nito, no? Ayun, oh, twenty. Ayun, daming gulay ngayon. Wala lang sitaw, no? Magpapakbet sana tayo. Magaganda ang palaya. Uh, pwede na.
Ay, balik natin yung ano?
Yung,
Itlogan na lang natin ito, no?
oo, oh, masarap yan, itlog. Ito, patola rin, no? Maganda, oh. Miswa patola.
Oo, sa miswa. Kaya natin.
Magkano ba to?
This bamboo.
Sarap din to, miswa patola, no? Pero, pero kailangan lutuin na.
Balik na lang ito, no?
Oo. Eto, lutuin natin ngayon. Para may sabaw yung ano, manok. Miswa mo lang to, igigisa mo lang. O kaya giniling. Ayan, patola. Tanglad, Dylan. Ayan yung nakita ko, eh, sasabihin ko sa inyo. Oh, di ba? May ano ng malunggay. Bunga ng malunggay, di ba? Kano yun? Drumstick ba tawag doon? one ninety-nine.
Talong para sa
Eh, maganda yung talong, oh. two ninety-nine per pound.
bago na nga lagay, no?
Ano ba tawag dito? Balinghoy?
Oo.
Oh, balinghoy. Kamyas.
three forty-nine. Ayan, maliliit. Sibuyas. Hmm, marami. Maraming chicken. Wala na yung adobo flavor, no? Hindi na sila nagluluto ng adobo flavor.
This is barbecue.
Yes, barbecue.
I want barbecue.
No? Wala na nung adobo.
Okay na wala.
Nahirapan na yata silang timplahan. <laughs> Patok yun eh, yung barbecue flavor. Ito, ito. Ito yan.
Regular.
Oh, regular. Ah. Kano to? Mahal na, no? seven forty-seven. Grabe, no? Ah, hindi. Tama, seven forty-seven na. Nakasale yung dishwashing, oh. Ayan, oh, yung malaki. nine ninety-seven nakasale din. Ma, ang daming, anong araw ba ngayon? Wednesday? Pag Wednesday yata, maraming sale, no? Feeling ko lang ah, pero hindi ko alam kung totoo yun. Pero ang dami namin nakikitang limit-limit. Yung mga sale yan, oh. Limit one, limit two. Daming ano. Daming sale ngayon. Wednesday. Sino ba mga nagtatrabaho sa Superstore dyan? Pa-comment ka. <laughs> Kung sale ba talaga pag Wednesday. Minsan kasi nagsi-sale sila pag mahina, di ba? Yung mahina yung araw na yon, dun sila naglalagay ng sale. Ilan? Ilan? Seryoso. Dito tayo sa mga sabon. Baka may sale. Oh, may sale din, oh. Tignan mo. Ayun, oh, gain. Dating fifteen ninety-nine, fourteen ninety-nine. one dollar lang.
Need more this?
<laughs> At least may sale. Oh, yan. Kuha isa, Dylan.
Two?
One lang, one. Naka-sale din. Oh, naka-sale din, oh. Ayan, oh. Naka-sale nga sila. Oh, feeling ko lang. Clear out, eleven ninety-four. Walang Tide, ten ninety-four. Clear out. Ito, tingnan mo pag hindi sale, oh, nineteen ninety-nine, no? Grabe. Ayun sa taas naka-sale, oh, yung Sunlight. twelve ninety-nine. Hmm. Naka-sale lang Sunlight Morning Fresh, seventeen ninety-nine. Ngayon, twelve ninety-nine. Oh. Nag-iisang ikaw. Layo. <laughs> Nag-iisang ikaw.
Ano yan, Dylan? <laughs> Sino?
Puro ano nag-aaral.
Si Dila, si Lian? Pag nag-aaral siya, kailangan niya daw ng sneakers.
Pang, paano, pampatalino.
<laughs> Patalino. <laughs> Ito yung pang road trip ko to. Hmm. Sa road trip yan. Ito yung kinakain ko. Ito yung inunguya ko. Pero hindi pa naman road trip eh. Kaya saka na. <laughs> Medyo pricey rin yan, no? four ninety-seven. Naka-sale. Po, ano ba original niya?
Kailangan mo ng ganito.
eight forty-nine. Saan? Ayan, Dylan.
Strawberry.
Strawberry. Oh. Kuha lang tayo ng isang Coke Zero. Naka-sale siya, oh. two seventy-nine, one ninety-nine na lang. Coke Zero. Pag may bisita kasi. Ayan. Para may maibibigay tayong soft drinks. May tubig na kami dun eh. Ayan. Para ano lang. Pag may bisita. Ketchup, Dylan. Magkano yan? four ninety-seven. Naka-sale din, oh. Oh, naka, daming sale ngayon, ah. Ilang ano to? one liter. Feeling ko talaga pag Wednesday, maraming sale.
Isang piraso twenty-two.
Magkano isang piraso? Grabe, no?
One
Isang pirasong chicken.
What is this?
twenty-three point one seven, one point seven kilograms. <laughs> Mahal, no? Giniling. At maglulumpian siya ngayon. Diyan ka na bumili. Hindi, yung mga ano doon, lumang luluto natin, yan ang para sa atin.
Akala ko wala na.
Meron pa, marami pa doon. Ang giniling, eighteen twelve. Ito, thirty percent off, oh. Eto na. Kumuha ka ng ham. Ayan, oh, paborito. <laughs> Ito yung paborito naming ham. Style Pinas. Bali, four dollar. Ah, five dollars. Yung malitang four dollars eh. Bacon. Ah, bacon.
Local funds, bacon.
Oo nga, no.
eleven ninety-nine.
Homestead Express. Magkano?
eleven ninety-nine.
eleven ninety-nine. From Drake, Saskatchewan.
Gawa sa bahay, no?
Oo nga, no. Ano yan? Local made yan dito.
Oh.
Ilang kilo? Isang ki-, ah, isang kilo.
Oh, isang kilo. Yung nandun, fifteen. Yung P C.
Try mo kaya yan.
Kasi wala masyadong taba.
Ayan. Try natin. Support local. Uy, nakasale yung ano, spam nila, oh, mami, oh. two ninety-seven. Ayun, oh, bilis. Ayun, oh.
Ah, yung ano, yung low sodium
Oh, two nine, two ninety-seven, dating four forty-nine, oh. Ayun, oh, merong ibang hindi, ano, low sodium. Ayun, sa ilalim, oh. Spam talaga.
light lang.
Nasa ilalim yung, ayun, oh. Ayun, oh, kunin mo.
Get all the spam.
Ayun, oh.
What?
Oh, parang tres lang ang isa, di mas mura. Kasi sa ano, sa Costco, ano, di ba? Oh, mas mura to.
Pero parang marami parang ano, dalawang bag pa yun.
Kuha ka na niyan, dalawa.
Dalawa.
Oh.
Isa ito.
Hindi, yan, yung ganito, yung pampalaman. Sa road trip, ano expiry date?
Whenever you go camping,
twenty twenty-six.
Oh, twenty twenty-six pa eh. Kuha ka ng ano, dalawa. Ayan, yung low sodium, tag isa, light.
Pero na dalawa. Light lang siya. Kasi ito nasa atin ah.
Ay, tahong. May nag-comment nun. Nasaan na ba yung nag-comment? May nag-comment sa akin ng tahong, salamat. Ayan. Hanap tayo ngayon ng tahong. Kung meron. Salamat sa comment nyo. Iced tea, fourteen ninety-nine.
lobster.
Ito, pambalikbayan box yan. Diba? Mainit sa Pilipinas, tamang-tama yan. Bottomless iced tea. <laughs> Hindi lang, no?
What?
Talaba.
What's that?
Ayun, no? Bukas pa siya.
Yeah. I eat that.
Magkano? eight twenty-nine per pound. Ano to? Live large oyster, two twenty-nine per pound.
Mm. I want to see something.
Hmm. eight per pound. Ilang kaya to?
Why are you getting it?
Hmm. Ano, salmon. nine twenty-seven. I-ano mo ngayon, mami? Isigang mo. Chicken naman ang ulam eh, para may sabaw. Saglit lang naman yun. Ayan. Bibili sana kami nito. Eh, meron kaming salmon pala doon na ulo. Sa kana. Kailangan to, lulutuin mo kaagad. Babalik na lang ako. Yun, salamat sa nag-comment kung paano lutuin to ah. Salamat.
Yeah. I smell
Tara, oo. Meron kaming salmon head doon eh. Sisigang namin mamaya. Puno na naman ah. <laughs> Delicates. ten ninety-nine. Ah, ten ninety-nine. ten oh nine. Ang itlog.
Dalawa na.
Oh, dalawa lang. Eggs. Mga yogurt. Yan, yung mga yogurt lagi naka-sale yan. <laughs> Ayan o.
what is that?
Lactose free.
Ito daw, gusto niyan tinapay. Pang panideria style.
Gusto naman yung
Ayan o. point seventy ang isa. Medyo mahal din ah, no? Dati point ano lang yan eh, no? fifty.
Ano naman yan? Ilan? Sunog.
What?
Sunog yun.
Baka malaglag mo din, ano?
Ayun.
Okay. Well, then which one? This one?
Yan, maliit. O, pang bread.
Doon ka na lang sa naka-plastic na marami, mami, oh.
Doon na nga yun.
point seventy, mahal.
Mahal na nga yun.
Mahal dyan, Dylan. Di na lang, doon sa naka-plastic na. Parehas. Parehas lang yan. Para marami ka mabibili. Ayan, oh.
Croissant. Croissant.
Oh, ayan, oh, yung mga naka-plastic na.
I like that croissants.
Gusto mo ba ng croissant?
Ano, croissant o yun?
Ayun o, mayroon man three dollars.
What? Croissant what?
Ayan na lang.
O di kaya ito.
Ayan, croissant na lang.
I just want this one.
Yung malaki, ayan, oh.
Ito five dollars.
I want this one.
Ah, gusto mo lang maliliit?
Huh?
Mahal din eh, five dollars yan eh.
Mahal din, five dollars, four dollars fifty.
four fifty.
Maliit pa. Yun na lang malaki para marami kang makain.
Okay.
Oh, okay, madaling kausap to si Dylan. Eto, mami, oh, sa ilalim. Eto, hindi masyadong sunog, oh. Ito.
Kunin mo. Tignan mo yung date.
May expiration na.
I just share, right?
Saan ba? Ayan sa ilalim, tignan mo. Hanggang kailan? Parang wala naman yata expiry.
Hindi, meron yan. Ayan, April twelve.
April twelve?
Ano ba ngayon?
nine? three days na lang yan ah.
Marami pa po. Kung may pasok pa.
Saan ba yung iba? April seven, eleven. Oh, yun na yung pinaka ano, nasa ilalim eh.
Oh, April twelve.
Ayun na, okay na. Hindi natatagal yan.
Take off my jacket.
Ito, ito ba?
No, I'm gonna take off my.
Makita lang nila yan, bawas na kaagad. <laughs>
I'm gonna take off my jacket.
Oh, tanggalin mo na. Nainitan ka? Ito rin oh, nakaano na oh. three twenty-nine. Parang masarap tong monay na to, mami. Ito, oh, malambot oh. Ayun oh. Parang masarap sa ano eh, no? No? Malambot. Magkano yan?
four ninety-nine.
four ninety-nine.
Ito, malambot din.
Ito parang masarap to sa spam eh, no? Oo, oh, baon. Ayun oh, pwede mo ibaon. Ilang piraso?
Dapat mo yung may cheese kang binibili, yung cheese.
O di bumili ka rin noon, tapos dyan.
Ay, yung ham, tsaka cheese.
Oo, oh, ham.
Tagal mo yung ano, spam.
Ayun oh. Nakasale ang pansit. Pang pansit, nakasale. Sardinas. Magkano isang sardinas, Dylan?
one twenty-nine?
I don't know.
one twenty-nine. Sa ano?
One twenty.
Century Tuna.
one ninety-nine na tayo?
four na? four ninety-nine?
Mm-hmm.
Grabe. Ang mahal naman.
How much money do you have?
Saan? four ninety-nine na yung Century Tuna. <laughs> Sabi ni Dylan, watch, ano? How much money?
Ito nga, no, four gold your wild sardines.
one fourteen. Oo nga, four ninety-nine. Ang mahal. Meron pa tayong dalawa dun eh.
Mama, find Milo.
Baka, bu baka bumaba. <laughs> Balik mo, balik. Meron pa kaming dalawa dun. Baka bu...
Ito may bibili.
Do you need Milo?
Oo, magsisale yan. Pag nag-sale uli. Grabe ang mahal naman, four ninety-nine.
Okay, should we get it?
Malaki na sila. Malaki na.
Ayun. Binalik eh. <laughs> May dalawa pa naman. <laughs> Basmati nakasale. Oh. Milo. Wow, Milo. Magkano Milo?
thirty.
thirteen forty-nine. Tara na. Hindi ko na naman, hindi ko na naman maitulak to. Oh, di ba?
Uy, di lang masubsob ka.
<laughs> Masubsob ka dyan. Sige ka. Ngayon, bayad na, bayad. Bakit ganun kamahal ngayon yung Century Tuna, no? Dati tres lang yun.
Kaya nga.
Grabe.
May ko na.
Kaya mahalaga talaga pag ano.
Spam. This spam.
Eh, nakasale nga ang spam, oh. Baka maabutan nyo po, oh. Ayan, oh.
Small ka sa.
Mas mura pa siya sa Costco. <laughs> Doon kami bumibili eh. Eh, mayroon kaming stock kasi na ano, dalawang ano, no? Ah, bali, anim na piraso, kaya nagdagdag lang kami ng dalawa. Pero kung magba, ay, pangbalikbayan box yun, no? Bumili ka na kaya, mami? twenty twenty-six pa naman yun. Bayad na. Babalik ka pa. Babalik sana kukuha ng isang box na ano, spam. <laughs> Ay, marami yan. Pangbalikbayan box. Limit to lang pala. <laughs>
Wait lang, tatakbo ko suka.
Limit to. Yung tatakbo pa daw ng asukal yung isa. <laughs> Yung si Dylan. <laughs> Ayan. Walang bagger dito ah. <laughs> Si Dylan nagtutulak oh. Bali lahat ang haba, di ba? <laughs> two hundred sixty-seven yan. point two five. Naka-discount pa kami ng thirty-three. <laughs> Ganun siya, kamahal. Yan lahat, two sixty-seven. Let's go.